Hello everyone!
Hello everyone, I'm Ken.
I'm Pablo.
I'm Justin.
I'm Josh.
I'm Stell.
And we are SB19!
SB19!
Eto, alam nyo ba na 20th birthday na ni GCash ngayon October?
Oh, wow.
Wow, talagang
20th birthday? Grabe, bata pa rin GCash ah.
Happy birthday!
matanda lang siya sa akin ng 1 year. Pero kaya naman, i-celebrate natin ang lahat this month.
Yeah, that's right. So watch out sa exciting deals from GCash na i-reveal na soon. Very soon. Pero kayo ba, paano nyo ba gamitin ang mga GCash nyo?
Ako talaga yung GCash ko hindi nauubusan ng laman kasi lahat ng utility bills ko, yan yung ginagamit ko para bayaran Meralco, tubig, tapos even yung travel yung mga RFID, yung AutoSwift, tsaka ano, Easy Trip,
Ay, oo, kailangan talaga yan.
Yes.
Totoo.
GCash yung ginagamit ko.
Tama.
Ako, same din si kay Pablo, mga bills din. Talagang ang pinakauna sa lahat, pag nagpapadala ako ng pera sa parents ko, ganun.
Oh.
Ngayon kasi sobrang bilis na lang eh. Kumbaga number lang nila, ganun. So, ano din, pag nag-subscribe ka sa baka ano,
Mga
Yes.
oh,
gaming, tsaka
Gaming.
gaming, ganun.
ano, di ba?
Gamit na gamit eh.
Mga subscription ng ano, premium YouTube, ganyan.
Ayan, oo.
Mga apps, yes.
Talaga. Sobra.
Netflix, HBO Go, ganyan.
Oo, syempre, Netflix, di ba?
So, tapos ako, pinakagamit na gamit talaga siya sa gaming. Kasi yun yung
Talaga.
May bumili ng skin.
Mga items, no?
pinakagastos ko sa mga game skins sa games.
Skins, mga skins, yan.
Oh. Actually, nagagamit ko rin siya ngayon pantip. So, pag pupunta ako sa kware, sa mga pakuko, dini-Gcash ko na lang yung
Ah, tinitipan mo na, nag-GCash mo na
Ah, GCash na lang
tip.
lang. Wow,
Yes.
talaga.
galing ah.
Oo.
Hindi ka na nagka-cash kasi mas convenient
Yes.
Convenient eh.
na.
Online shopping.
Ngayon kasi parang halos wala nang gumagamit ng cash talaga eh.
Online shopping.
Sa akin naman, ano eh, more on the, may merchandise tayo, di ba? Diyan, ang dali kasi magbayad ngayon yung mga fans, parang laging hanap, convenience na eh.
Ah, mismo.
Parang, oh, GCash na lang. Tsaka pos, pagka mamimili ka, online shopping, lahat GCash na eh. Parang yun na lang loloadan mo, very convenient. Andun na, isahan na lang.
Actually, same din naman. Bills, gaming, pang top up, lahat talaga siya nandun na. So, pati pagbabayad sa restaurant, pag kumakain sa labas, parang sobrang easy na kahit makalimutan mo yung wallet mo, basta dala mo yung phone mo na may GCash app, pasok na pasok na, magagamit mo yun.
No?
Anytime, anywhere. Sobrang convenient ng GCash.
Tsaka ngayon, lalo magpapasko. The birthday, di ba? Birthday ni GCash, mga
Ah, mga pamasko!
Hindi na nakaampaw.
pamasko. Hindi naka-ampon, naka-GCash na, nagsisend na
Naka-GCash
Actually,
sila ng QR
na.
nagsisend na sila ng QR code.
code.
Oo, QR code na lang.
Yes. Kaya yung mga may birthday dyan, subukan yung mag-send.
Tsaka ano siya, no? Parang talagang global na rin siya.
Global.
Sa ibang bansa nagagamit siya global eh.
<laughs> Ay, oo nga, no?
Oo, nag-Japan ba tayo?
Gamit na gamit talaga siya.
Tsaka Korea.
Ano, nag-Japan tayo, gamit na gamit.
Yes.
Pwede na talaga natin magamit. Yung via Alipay
Yeah,
Pwede, pwede.
ata yun eh.
tsaka even the GCash card, pwede na siya sa iba't ibang countries all over the world.
Kagaya namin, you can share your own stories on how GCash saved your day.
Kaya naman, stay tuned for more surprises from GCash throughout the month of October.
Happy birthday, GCash!
Happy birthday, GCash!
Happy birthday!